Hello guys! Kami ay gagawa ng sumang kamote. Papakita ko sa inyo kung paano kami gumawa ng sumang kamote dito sa Quezon. Halika, Bibi! Hindi ka na, mami, nayayari-yari ang iyong daliri. Let's go, samahan niyo ako. Una, ibabalatan iyang kamote, ah. Tapos ay ilalagay sa tubig para mahugasan. Tapos, iyayaryar natin dito. Yan. Mamaya at hugasan pa yan, baby, bago iyaryar. Makakain natin yung dumi. Yan. Pero kukuha muna ako ng dahon ng saging at pambalot sa kamoteng kahoy! Pwede auha, kaso nga laang ay ang dahon ay gutay-gutay, ha? Dito pala ako kukuha. Ba, wala naman. Puro sira ang ano ah. Sira ang dahon.
Sira ang mga dahon kaya kami ay lilipat ng kukuhaan ng dahon ng saging na pambalat sa
Yeah! Napaalam muna tayo sa may-ari. Nakikinig nga po ang saging. Salamat po. Ano eh? Ito na may bakli na. Uy, ang galing ko. Ito naman ah, mga bakli naman ang ating kukunin kaya hindi yan sayang sa atin. Oh. Yan. Ang tatapon din.
Naawa pa po doon sa bagong tubo daw at kaawa daw yung saging. Yung dahon samantalang inuman ay natatapon din.
Natatapon, baka tumutubo. Tataas na nga eh.
Ayun. Nadali mo. Okay na. Apat na ang nadali nating dahon ng saging. Pwede ang akin ako ang dahon ng saging. Yeah, kahirap at malaki. <laughs> Sawa si tatay. Mababakli na pati. Let's go!
Gango.
Ay, ano ba mo? Kamote ikaw.
Ano yan? Bibiyari, matigas. Hindi pagbalutan.
Pwede itong nakuha namin. Ah, ay, hindi naman pwede. Ito lang ang pumasa ah. Yan lang ang pumasa. Kailangan pala ay yung mura na dahon. Hindi pwede itong mga gango. Oy, palis-lace. Kaya kukuha tayo ng bago. Ang aking matulungin na baby. Eh! <laughs> Naghuhugas ng kamote. Very good naman iyan. At dahil mali ang ating kinuha, tayo kukuha ng bago. Pwede ako may nakita. <laughs> Ayan, isa pa. Ganito dapat ang tama, mali yung kanina. Sorry. Lumukot lang kami ng sukal.
Dapat ay Yung bata pa.
Dapat ay mga bata pa, yung mga hindi pa bumubuka. Dapat ay yung mga tumitiklop pala. Nakatiklop. Oh. Yan. Okay na kaya ito? Nakatatlo na tayo, pwede na siguro ito. Honey. Oh, let's go. Tara na, nakakuha na ako.
Wala yan yan, eh. Kakaunti na. Magpigay, balutin ninyo. Ate kayo para asukal, ano asukal ninyo? Sunugin, para mapula.
Yan, at iiwain na nga namin. Aba? Ano yun? Dapat ay ganito. Ah, ganito. I love you.
Abo, ba't yun ano?
Kunin the zipper. No video.
Kita mo tayo naghihiwa pa ng dahon ng saging at ating pang ano.
No video again.
Ay, kahapon, oh, kahapon pa kayo pabili.
Ha? Kumingay. Ito na po yung aming nakuhang dahon ng saging. At ito yung hugasan ko na, tapos ay ilalaga ko na lang. Pwede mo naman po ilaib, pwede pang mabilisan.
Yung mga bata doon eh.
Yan, ilalaga na lang namin.
Bibigyan daw nga ng Jollibee, baka nandiyan na sila.
Ayan. Thank you. Mamaya ulit. Update, update. Katapos iyar-yar ay iyan ay piniga at pwede ang pinagpigaan. Ihiwalay tas ihahalo din. Hindi ko alam kung bakit. Pampalasa yata yan.
Oh man.
Magtutunaw ng asukal pangpakulay sa suman. Yun na ipapalaputin, hindi. Ganun lang. Ayan, ihahalo na sa kamoteng kahoy para magkakulay. Yan ay. Para magkatamis.
Lang nga.
Bay, meron pa doon.
Game na! Game na, Carmen!
Sumunod na proseso ay ibabalot na ang kamoteng kahoy para i-steam na.
Nanay, pwede ako. Mamaya ako manghingi.
Carmen, halika na. Pinatay cellphone ni Mama.
Ganito lang kalaki.
Lima lang yan. Nanay,
10.
Pag walang ano. Na isang kutsara lang.
Isa pa kaunti pa. Sanay magluto ng soup.
Baliktad yata ito dahon. Hindi ko man baliktad ito mga dahon. Paano ito? Bali-balinsot. Bali-balinsot nga. Masabi, baliktad ang dahon.
Hindi tayo naman nakakain.
Na si Yumi.
Hindi pumasok.
Pumasok.
Kagaganting ko. Mama, tingnan mo si Kirby.
Ayun. Likot na likot ninyo, dalawa.
The bakery all.
Hindi ako bisasa. Wala.
Hello.
Hello, pawis-pawisan ng batuta. Kunin mo yung pamunas mo.
Pahingi ako.
Bala, kunin mo muna kay Riyon ah.
Ano ito?
Pamunas. Pagkaluto, hindi pa nga luto. Nanghihingi na kayo agad. 15 lang, 15.
15.
Oo.
Bibiliin namin ito. Lahat.
Oy, yun, nasaan pera mo? Nasaan?
Bilhin natin ito.
Oo, magtinda kay ni Kyrie, ha?
Abo.
Abo, bakit? Abo.
Ma.
Hindi nga. Hmm? Hmm? Kung susumo na may bata, may bata, may bata, batuta.
Ako niya mga
Hindi nga. Ganito lang naman, ah.
Abo.
Oh, ha. Papaikot-ikutin mo lang. Ay, wait lang. Kasi ikot mo parang isa.
Turuan mo ako. Turuan mo ako.
Ganun lang. Wait lang, wait lang. At ibabalot na natin ito. Ay, lumabas na.
Kasi mama gaya gaya tukumay ang laki buhaya.
Ay, ganun. Oh. Bo?
Kaya
Ano ayun? Binalot natin para makapal kunwari. Malaki. Kunwari makapal pero walang laman doble ang.
Maynila, guy, guy, tukumaya.
Yun yung maliit. Hindi na isang paglalagay sa kasirola. Kaya naman ang
Down, mo nini down.
Tapos na, mamaya na.
Kina.
hiwit-hiwit.
O ganito ah. Oh. Tapos ay ito ah. Oh.
Ganian lang.
Oh yeah. Oh. Yan. Joke, may supo naman. Mamaya, gaganito ah. Ipapantay mo muna. Diyan muna, ganun. Oh. Ganito, oh. Hawakan mo dito ah. Oh. Ah, wag mo yupiin iyan. Bakit mo niyuyupi? Hindi niyuyupi. Igaganito ah.
Kasi ganito ah. Ikutin ng ganayon. Tapos ganayon. Oh, di ba ga?
Akin na.
Done! Wait!
Akin na.
Huwag mong pisain sa gitna. Tapos ititiklop yun ah. Ititiklop din yun ah. Ay, naku, busay. Oh.
Busay.
Done. Huwag mong pisain. Wala na tayong kakainin. Done na.
Akin na. Ng tepon. Akin na tepon. Bibudyohan ko kayo.
Sige.
<laughs> Aba. Ah.
Tadaan! Suman! Galing. Very good naman pala. Eh, marunong. At nakasalang na ang ating suman. Yan, hintayin na lang nating maluto at matikman at mahusgahan ang ating suman. Tama-tama magkakape mamaya.